Hello po. Dumayo kami dito sa Puso ni Hesus. Dito po sa San Luis. Ayan, nandito po kami sa Puso ni Hesus. Hanapin po natin, akyat po tayo doon sa taas. Ayan po, nandito tayo sa Puso ni Hesus. Tinatawag po nilang Puso ni Hesus. Ayan, dirito po tayo. Para na po siyang bukid. <laughs> Para na po siyang bukid. Pero ayan, try po natin nakapa, makarating doon sa sinasabi nilang Puso ni Hesus. Lagay ko po aakyat po dito. Ayan, ito na po yung parking. Sinasabi nila parking. So, akyat po tayo sa taas. Tingnan po natin kung ano pong matatanaw natin sa Puso ni Hesus. Ayan. Mukha, mukha, mukha po yata maganda kasi dinada, dinadayo po ito. Eh, medyo maaga pa po kami. Maaga po kami umalis ni Kuya Dor sa, ano, sa Taal. Eh, dito lang naman po ito sa may San Luis, sa may Barangay Luya. Ah, ayan. May bayad po pala daw. Pa, bago makapasok, may bayad daw po. Try, tingnan po natin kung anong, anong meron. <laughs> Anong meron sa ating matatanaw. Ayan. Medyo parang bukid pero susubukin po nilang maayos ito. Pinaka-design ng uh, nila. Lapitan po natin. Lapitan po natin yung kanilang design. Medyo paakyat. Ayan, oh. Ayan po magiging ayos nito pag ito'y naayos na. San Luis nga po. San Luis. San Luis. Entrance fee twenty. twenty pesos po ang entrance. Ayan. Pasok po tayo dito. Ayan, twenty pesos po ang entrance. Ayan. Bayad na po kami. Magbabayad na po. Oo, sige po. Ayan.
Maya-maya doon sa kabila ng mga inay na balog.
Napakaganda po. Ayan. Ari po. Nandini na po tayo sa Puso ni Hesus.
Oo nga, puputihin pa nga.
Ayan. Napakaganda po. Ito po yung nasa San Luis. Ayan po. Ayan. Ang Puso ni Hesus. Nireren, inaayos pa po nila. Inaayos pa. Ayan. San Luis. San Luis. Ikutin po natin. Ayan. Ngalay si Tita Emy. Ang San Luis. <laughs> Nangangamoy tuyo po. Kasi maaga pa. Mag-aalmusal na. Ayan po.
Hello mga kaibigan. Ayan.
Kikita mo ba ako? Ikaw kikita.
Hindi kita nakikita. <laughs> Hmm.
Kikita kita dito.
Ayan po. Ikot-ikot lang muna tayo. Ayan, ang ating iayos po natin doon. Punta po tayo doon. Hmm. Medyo maputik pa po. Hindi pa po nila naiayos ng gusto. Ah, maputik pa. Hindi pa talaga ganun ka ano, aayos. Pero okay lang po. Pero nandini po tayo. Ayan, napakaganda po eh. Ayan, akyat po tayo dyan sa taas. Ano pong matatanaw natin din eh. Ikot-ikot lang po tayo. Ayan. Ayan. Maganda rin po. Maganda rin po siya. Ayan oh. Ang pangalan po nito ay Sa Puso ni Hesus. Sa Puso po ni Hesus. Ay, ang ganda. Ang ganda po din eh. Sa Puso ni Hesus. Dumayo po kami. Maaga po kaming gumising ni Kuya Ador para po sabi namin punta tayo doon. Nang matanaw naman natin yung sinasabi nilang puso ni Hesus. Ayan. Linggo po kasi ngayon. Kaya, pero po'y paahon. Ay, mahingal po kasi paahon. Masyado pong paahon pero okay lang po. At least nandito na tayo sa harap ng puso ni Hesus. May rosaryo po, oh. Na malaking rosaryo. Ayan po, pinaikot. Ayan po. Oh. Napakaganda po. Napakaganda. Tahimik na lugar. Malamig ng konti. Hindi pa bagay, hindi pa po sumisikat ang araw kasi ilang araw po nag-uulan dito at nagbaha nga po sa Lemery. Ngayon naman po, nandito tayo sa taas ng San Luis. Pinakataas ng San Luis. Hindi pa po masyadong develop pero okay rin naman po. Maganda. Maganda rin naman po. Ayan o. Yung, ayan.
Mga puno-puno pa po. Masyado pa po mapuno. Sana po'y ma-develop na nila ng maayos ito. Para naman po'y gumanda, ano? Oh. Sa puso ni Jesus. Sabi ko nga po kay Kuya Ador, ah, para tayong pumapasok sa isang kuweba. Meron po kasing napasok kami doon nung magpunta kami sa Italy. Para pong kuweba. <laughs> Eh, sabi ko parang naalala ko na magpunta tayo ng Italy. Para siyang kuweba. Pero di-develop po nila to. Yung picture doon sa harapan ay napakaganda. Maganda po yung magiging kalalabasan. Yun po hindi pa po masyadong na-i-develop. Ayan. Mm-hmm. Pero ganun pa man ay napakaganda. Maliwa, ma, parang maliwalas naman po siya. Maganda po siya. Tataas po ng mga puno. Ayan oh. Sobra pong tataas ng mga puno. Malilim. Ayan. Sobrang ganda. Sobra pong ganda. Ang puso ni Jesus. Ma, ano pa yung tubig? Hindi pa po masyado maliwanag. Yung, yung tubig. Malabo po kasi po yung nag-uulan. Ilang araw po nag-uulan. Kaya hindi po masyadong maano yung tubig. Maganda.
Doon, meron lang sila na doon na. Malayo na yan. Itim na sila ka, mga ten, more or less ten minutes. Hindi na sa lakad niya. Mama, mayroon daw para doon.
Ah, meron daw.
Meron yung ano, istasyon.
Ah, hala, ba, punta tayo doon. Ay, salamat po, sir. <laughs> Nagtanong si Kuya Ador.
Yan, kalsada yan, makikita nyo na pag
Ah, kala na po namin ito lang. <laughs>
Meron lang pinupuntahan.
Ah, hala, punta tayo doon. Ayan po. Lakad po tayo. Ando doon pala po ang pinakapuso ni Jesus. Doon po pala sa taas. Nung sabi ng mama. Pero may bayad nga pong entrance, twenty. Ayan.
Ayan, aakyat po tayo doon sa taas. Titingnan natin kung ano po ang matatanaw natin doon sa taas. At aakyat daw po tayo doon sa taas. Para tayong nagbubukid. Ayan. Pero okay naman po yung tanawin. Napakaganda naman po. May mga tangke ng tubig. <laughs> May mga tangke po ng tubig. Ayan. Pero ang amoy-amoy baboy. Para po meron sila ritong ano, <laughs> yung anuhan ng baboy, kulungan. Nangangamoy po yung amoy, ano ng baboy. Kulungan ng baboy. Kakahingal po yung pag-ahon. Tingal si Tita Emy sa pag-ahon. Bueno po, mga kaibigan ko. Ayan, mga Kapinoy-Pinay. Dito muna puputulin ni Tita Emy ang ating usapan, ang ating kwentuhan. Gawa na po habang nagdadaldal si Tita Emy, hinihingal po siya dahil masyado pong paahon. Kaya mamaya po isama ko po kayo ulit. Maraming pong salamat mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay. Maraming maraming pong salamat mga amigo-amiga. Thank you very much po sa muling pagsama ninyo kay Tita Emy. Bye-bye po and I love you and I love you all. Bye-bye.